Itong ginawa ng Chinese Coast Guard recently dito sa resupply mission sa Sierra Madre, sinira nila yung rigid hull na boats natin. Meron pang reports na nakasampa sila doon sa isa sa mga boats natin, kinuha yung mga armas ng ating mga personnel, nasaktan, may naputulan ng daliri, tinow. Hindi po ba yan eh, ano na rin, can be construed as a violation of our sovereign rights? Kasi kung ang Sierra Madre extension ng sovereign rights natin, yung mga vessels na yan ng Philippine Coast Guard o Philippine Navy, hindi ba extension na rin yan ng ating sovereignty?
You can argue that way, no? Kasi hindi malinaw kung ano bang nature ng mga pumunta. Kung Philippine Navy yan, Philippine Navy boat, eh di extension <laughs> din yan ng ating barko de gera natin yan. Maliliit nga lang, di ba? Hindi. So, yung pwede mong i-extend na yan. Ang problema, siguro, usap ang ating gobyerno at saka United States, eh, pag kami ba mananawagan sa inyo, eh, darating ba kayo? Kasi kung ang sagot, eh, hindi muna pag ganyan, wala pa namang patayan, wala pa namang putukan, eh, hindi rin maganda na manawagan tayo, invoke natin at sasabihin, hindi, hindi kami pupunta dyan. Eh di mas lalong bubugbugin tayo ng China, di ba? So, siguro, kaya siguro nga din, di ba, kung maalala ninyo, maganda rin nagsabi ang Pangulo, ano ho ba yung red line? Eh, pag may pinatay sa Pilipino, i-invoke na natin ang Mutual Defense Treaty. So malamang, bago niya sinabi yan, pinag-usapan na yan with yung ating kaalyadong United States. Siguro yun ang red line din na pag ganito bang pangyayari, eh, sasaklolo kayo. Malamang sinabi, oo. That's why siguro sinabi niya yan. Maintindihan, yung kailangang intindihin ho natin na yung realidad, eh, tinitimbang din ho nila yan eh. Kasi kung magpapasaklolo ko at wala namang sasaklolo sa'yo, eh, human nature o kaya political reality will say, yung mambubugbog, lalo kang bubugbugin, di ba? So bago ka hihingi ng saklolo, intindi mo muna sa kanila. Pag ganito ba, sasaklolo kami. Hihingi ka na ngayon para makikita naman ng kasi pag nandyan naman yung mga kaalyado natin, umaatras naman talaga ang China, di ho ba? And in many instances, nakita na natin kung nandyan nagpapatrol yung mga ibang warship, umaalis yung militia nila, eh. Umaalis yung Coast Guard nila, umaalis yung Navy nila. Kasi ayaw din nila ang gera kasi nga mas mahina sila kaysa dun sa mga bansang kaalyado natin.